Siya ang kinikilalang ama ng wikang pambansa at kauna-unahang pangulo ng Commonwealth. Ano-ano nga ba ang kanyang mga nagawa bilang ikalawang pangulo ng Pilipinas? Kilalanin si Manuel L. Quezon. Si Manuel Luis Quezon A. Molina, o mas kilala bilang Manuel L. Quezon, ang naging pangalawang pangulo ng bansa at unang pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas. Siya ay tinaguriang ama ng Republika ng Pilipinas at ama ng kasarinlang Pilipino. Ito ay dahil sa mga ginawa niya upang isulong ang kasarinlan ng Pilipinas mula sa pamahalaang Amerikano. Si Manuel L. Quezon ay isinilang noong August 19, 1878 sa Baler, Tayabas, anak nina Lucio Quezon at Maria Dolores Molina na parehong guro. Nagsikap si Quezon na magkaroon ng maayos na edukasyon. Nagtapos siya sa Colegio de San Juan de Letran noong 1894 at nagpatuloy sa pag-aaral ng abogasya sa Unibersidad ng Santo Tomas. Sa panahon ng pananakop ng Espanyol at mga Amerikano, aktibong lumahok sa himagsikang Pilipino si Quezon at nahalal siya bilang gobernador ng Tayabas noong 1906 at naging pinuno ng Asembleya ng Pilipinas. Noong 1909 hanggang 1916, nagsilbi siya bilang residente komisyonado ng Pilipinas sa Estados Unidos. Sa panahong ito, kanyang pinangunahan ang pagpasa ng Batas Jones na nagbuwag sa Komisyon sa Pilipinas ng Estados Unidos at nagbigay ng mataas na antas ng pamamahala sa mga Pilipino. Noong 1935, nanalo si Manuel Quezon sa unang halalan sa bagong konstitusyon laban kina Emilio Aguinaldo at Gregorio Aglipay at naging unang pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas. Sa kanyang termino, isinulong niya ang iba't ibang reporma sa edukasyon, ekonomiya at lipunan. Isa sa mga programang kanyang itinatag ay ang National Land Settlement Administration. Layunin nito na magkaroon ng sariling lupain at pabahay ang mga magsasaka sa ilalim ng kanyang pamumuno. Naitatag din ni Quezon ang National Economic Council upang pangasiwaan ang programang pang-ekonomiya. Pinangunahan rin ni Manuel Quezon ang pakikipaglaban para sa kalayaan ng Pilipinas mula sa Amerikano bilang unang pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas. Nagtatag siya ng malakas na puwersang militar upang panatilihin ang seguridad ng bansa. Sa panahon ng Holocaust, tinulungan ni Quezon ang mga Hudyo na naghahanap ng ligtas na lugar mula sa mga Nazi sa Europa. Pinapasok niya ang daan-daang Hudyo sa Pilipinas upang manirahan. Isa sa pinakamahalagang ambag ni Manuel Quezon ay ang pagtataguyod ng pambansang wika. Itinatag ang Surian ng Wikang Pambansa noong 1936 sa bisa ng Batas Commonwealth bilang 184. Layunin nito ang pag-aralan ang mga wikang katutubo at tukuyin ang wika. Namayapa si Manuel L. Quezon noong Agosto 1, 1944 dahil sa sakit na tuberculosis.